Kung narating mo ito, hindi ito nagkataon lang. Binuksan ng uniberso ang pintuang ito at dinala ka sa sandaling ito. Maingat na hinanda ng Diyos ang mensaheng ito, at ang iyong mga anghel sa pagbantay ay nasa iyong tabi ngayon. Huminga ng malalim, damhin na hindi ka nag-iisa. May mga salitang kailangang makarating sa iyong puso ngayon. Walang nangyayari na nagkataon lang. Bawat katahimikan, bawat paghinto, bawat anino ay may nakatagong kahulugan. At sa sandaling ito lumilitaw ang mga tanda. Mula saan ka nanonood? Isulat sa mga komento dahil ang pagbabahaging ito ay isa ring ugnayan sa ating lahat. Ngayon, may presensyang hindi matunaw sa iyong puso. Isang taong hindi mabura ng panahon kahit pa sinubukan ng katahimikan na mangibabaw. Parang isang saradong bintana na, sa kabila ng mga mabibigat na kurtina, ay patuloy na nagpapasikat ng liwanag. Ang liwanag na ito ay ang alaala. Ito ay ang damdamin na nagpupumilit na huminga, kahit na sinusubukan mong patahimikin ang iyong kaluluwa. Nadarama mo ang enerhiyang ito dahil ito ay totoo. Pumipintig ito na parang isang ilog sa ilalim ng lupa, hindi nakikita ng mga mata, pero hindi mapipigilan. Ang taong ito, sa kung saan man, ay nararamdaman din marahil sinusubukan niyang tanggihan, marahil nagtago siya sa likod ng mga karaniwang kilos. Ngunit sa loob, sa lihim na espasyo ng puso, may tawag. Isipin mo ang isang mahabang kalsada. Dito ka naglakad, nagtitiwala sa mga hakbang. Gayunpaman, biglang tumigil ang isang tao. Nagpatuloy ka, pero palaging may pakiramdam na ang mga hakbang sa tabi mo ay naiwan sa likod. Iyon ang kawalan na umaalingawngaw sa loob mo ngayon, ang kawalan ng isang presensyang dapat ay nagpapatuloy. Gustong iparating ng mga anghel ng pagbabantay sa iyo, hindi naputol ang ugnayan. Pumasok lamang ito sa isang yugtong katahimikan. Ang katahimikang ito ay hindi katapusan, pero isang pagdaan. Parang taglamig na tinatakpan ng lupa ng lamig, naghahanda ng lupa para sa hindi maiwasang tagsibol. Damdamin mo ito sa kaibuturan ng iyong dibdib, hindi lahat ng tila paghinto ay kamatayan. Minsan, ito ay isang panahon lang ng pagpapahinga, isang panahong kailangan ng kaluluwa na mag-ipon ng lakas. At nararamdaman mo dahil may daan pang tatahakin, may mga butong buhay na naghihintay ng tamang oras para mamulaklak. Iniisip ka ng taong iyon ng higit pa kaysa sa inaamin niya. Huwag magpalinlang sa malamig na kilos o mahabang kawalan. Ang puso ng tao ay hindi makina na namamatay kapag gusto nito. Nag-iingat ito ng mga echo, nag-iingat ng mga boses, nag-iingat ng mga alaala na bumabalik na parang alon sa dalampasigan. Ganito rin ang nangyayari sa kalooban ng taong iyon.
Ilang beses mo na bang napag-isipan ang isang tao sa eksaktong sandaling iyon na, sa loob, naaalala ka rin ng taong iyon? Ito ang misteryo ng mga espiritual na ugnayan. Hindi ito maipaliwanag ng lohika, kundi ng hindi nakikitang hininga ng uniberso. At ngayon, ang mga senyales ay muling naririnig, may koneksyon na nagpapatuloy na buhay. Hindi pinagsasama ng uniberso ang dalawang kaluluwa na walang layunin. At kapag nagtagpo ang dalawang enerhiya, hindi sila basta-basta nawawala. Kahit na ang katahimikan ay subukang takpan ang daan, kahit na magmukhang mas malaki ang anino kaysa sa liwanag, ang totoo ay nananatili. Isipin mo ang iyong sarili sa harap ng salamin. Tinitignan mo ang sarili at nakikita ang ibabaw. Ngunit, sa likod ng salamin, may mga hindi nakikitang layer, mga refleksyong hindi naaabot ng karaniwang mata. Ganito ang puso ng taong iyon sa iyo, ang ibabaw ay nagpapakita ng distansya, ngunit sa likod ng refleksyon ay may kwentong hindi pa natatapos. Ang mga anghel ay nais na mapansin mo, may mga senyales sa paligid mo. Maliliit na detalye na parang mga pagkakataon, ngunit sa totoo ay mga subtil na mensahe. Isang awitin na tumutugtog at nagdadala ng alaala. Isang salitang paulit-ulit sa iba't ibang lugar. Isang panaginip kung saan lumilitaw ang taong iyon, na parang ang kaluluwa ay nais makipag-usap kapag nagpapahinga ang isip. Ang mga senyales na ito ay hindi ilusyon. Mga echo ang mga ito. At ang bawat echo ay nagdadala ng isang katotohanan, ang orihinal na boses ay umiiral pa, buhay pa rin. Ngayon, ikaw ay tinatawag upang tumingin sa loob at kilalanin, ang nararamdaman mo ay hindi kahinaan, hindi ito pagiging umaasa, hindi ito ilusyon. Ito ay isang espiritual na ugnayan. At ang mga espiritual na ugnayan ay hindi napuputol ng takot, ni ng oras. Naghihintay lamang sila ng tamang sandali upang ipakita ang kanilang lakas. Alam ng Diyos ang bawat luhang tahimik na pumatak. Alam ng uniberso ang bawat panalangin na ibinulong sa gabi. At ang iyong mga anghel na tagapagbantay ay hinihila ka kapag ang puso mo'y tila napapagod. Bubulong sila, huwag kang susuko sa paniniwala sa pag-ibig na totoo. Ang pag-ibig na iyon ay hindi kailangang maging perpekto upang maging tunay. Kailangan lamang itong manatili. At ito nga ay nariyan kahit na nagtatago ito. Napansin mo ba na kahit na sinusubukan mong limutin, may bumabalik palagi? Maaaring ito'y isang tingin na iniingatan sa alaala. Maaaring ito'y isang simpleng kilos na muling nagpapakita sa pang-araw-araw na buhay. Parang isang pabango na nananatili sa hangin kahit na ang tao ay umalis na. Nangyayari ito dahil hindi pinahihintulutan ng uniberso na ang totoo ay basta na lamang maglaho. Maaaring maantala, maaaring manahimik, pero hindi masisira. At iyan ang nararamdaman mo ngayon, isang tawag, isang alaala, isang apoy na hindi natupok.
Maaari mong tanungin, pero bakit, kung gayon, sobrang layo? Bakit napakatahimik? At ang sagot ay hindi pa buo. Ngunit sinasabi ng mga anghel, ang katahimikan, kung minsan, ay isang panloob na larangan ng digmaan. Ang taong iyon ay may dalang mga takot, pag-aalinlangan, mga kawalan ng kumpiyansa. At kapag hindi niya kayang harapin ang sariling emosyon, pinipili niyang manahimik. Pero ang puso ang puso ay nagsasalita sa ibang paraan. At nararamdaman mo, kahit nasa kalayuan, na tinatawag ka pa rin nito. Ang bumibigat ngayon sa dibdib mo ay ang katahimikan. Ang katahimikan na lumalagpas tulad ng isang di nakikitang talim. Hindi lamang kawalan ng salita. Ito'y kawalan ng kilos, ng presensya, ng mga sagot. Parang may isang pintong nakasara at wala kang susi. Ang paglayong ito ay hindi madaling maintindihan. Hindi ito nagmumula sa kakulangan ng damdamin, kundi sa labis na takot. Takot na maramdaman ng labis. Takot na magpakatotoo. Takot na mawalan ng kontrol. At malakas magsalita ang takot. Nagdadamit ito ng mga maskara, lumilikha ng mga palusot, nagtatago sa mga gawain. At ang naiwan para sa iyo ay ang echo ng katahimikan na masakit. Naranasan mo na bang may lumayo dahil sa takot at hindi sa kawalan ng pag-ibig? Iyan ang diwa ng nangyayari. Hindi dahil sa hindi siya nakakaramdam. Siya ay nakadarama at nararamdaman niya ng labis. Ngunit dahil nga sa pakiramdam na yon, siya ay tumatakas. Parang isang taong pumipikit sa harap ng kanyang sariling katotohanan. Ang paglayong ito ay nag-iwan ng isang kawalan. Tinitignan mo ang mga araw at napapansin ang anino ng pagkawala. Ang dating kulay ay tila maputla. Ang dating tunog ay tila tahimik. At ang puso ay nagtatanong, tapos na ba? Nasayang ba ang lahat? Ngunit hindi, hindi ito nasayang. Hindi sinasayang ng Diyos ang mga pagkikita. Ang uniberso ay hindi nagtatala ng mga kwento na walang layunin. Ang pahingang ito, gaano man kasakit, ay may nakatagong kahulugan. Marahil ito ang oras na kailangan ng taong ito na harapin ang kanyang sarili. Marahil ito ang oras upang gamutin ang mga lumang sugat, mga takot na walang kinalaman sa iyo, ngunit humahadlang sa kanyang ganap na pagkakaloob. At sa pagitan nito, ikaw ay tinatawagan upang tumingin sa loob, upang patatagin ang iyong sariling liwanag. Sinasabi ng mga tagapag-alaga, hindi ka nawalan. Ikaw ay nasa panahon ng paghihintay. At ang paghihintay na ito ay hindi walang laman. Ito ay mayabong. Tulad ng lupang mukhang tuyo, ngunit sa ilalim nito ay may mga butong naghihintay na sibol. Ang katahimikan ay masakit. Ang kawalan ng katiyakan ay nananakit. Ngunit kahit mga aninong ito ay maaaring maging mga palatandaan ng mas higit na bagay. Ilang beses ka nang nag-isip na sumuko, ngunit may bumubulong sa iyong kalooban na maniwala pa rin. Ang bulong na iyon ay hindi nagmumula sa iyo lamang. Ito ay paalala ng uniberso na may mga daanang bukas pa. Ang taong ito ay nasa kaguluhan.
Sa pagitan ng pagnanais na lumapit at ang takot na magpakawala. Sa pagitan ng kagustuhan na magsalita at ang pagpiling manahimik. Ito ang bigat na dinadala ng distansya. Ngunit tandaan, walang anino ang magpakailanman. Walang taglamig na walang hanggan. At kahit ang katahimikan sa kalaunan ay nababasag. Sapagkat ang puso ay hindi tahanan ng katahimikan magpakailanman. At kapag bumalik ang kasabay na tunog ng katahimikan, ito ay hindi babalik na walang laman. Ito ay babalik na puno ng mga bagay na nakakulong. Babalik gaya ng ilog na sumabog sa pampang. Ngayon, itago ang imaheng ito sa puso, ang katahimikan ay hindi wakas, kundi ang patlang bago ang isang paglalahad. At sa puntong ito, ang uniberso ay naghahanda ng susunod na hakbang ng iyong paglalakbay. Ang katahimikan ay may panahon. At ang panahong iyon ay malapit ng maging kasagutan. Ngunit ano ang darating pagkatapos ng paghihintay na ito? Sa susunod na bahagi, maririnig natin kung ano ang ihahayag ng mga anghel tungkol sa katapusan ng ugnayang ito na patuloy na nangangahas. Ang katahimikan ay tila ganap. Ngunit hindi ito. Hindi kailanman hinahayaan ng uniberso na mawala sa kawalan ang totoong nararamdaman. Hindi kailanman iniiwan ng Diyos ang mga ugnayang ipinanganak upang magturo. At ipinapakita ng iyong mga bantay na anghel, may isang bagay na gumagalaw. Iniisip ka ng taong ito. Higit pa sa ipinapakita niya. Higit pa sa kanyang inaamin. Higit pa sa kanyang kayang tiisin. Sa mga sandaling hindi gumagalaw ang katawan, ang isip ay lumilipad. At kahit sa gitna ng pang-araw-araw na gawain, sa mga karaniwang kilos, sumisibol ang alaala mo. Isang musika na tumutugtog ng di sinasadya. Isang amoy na dumadaan sa hangin. Isang pangalan na sumisikat sa isang usapan. Mga tanda. At ang mga tandang ito ay mga martilyo sa puso ng taong ito. Sapagkat habang higit niyang sinusubukang manahimik, higit na natutuklasan ng uniberso ang mga paraan upang umalingawngaw ang iyong presensya. Ikaw ay naaalala. Ikaw ay tinatawag. Ikaw ay iniingatan. Ang katahimikang ito na bumibigat nagsisimula ng maglaho. Tulad ng gabi na, kahit gaano kahaba, ay hindi mapipigilan ang pagsikat ng araw. Tulad ng ulan na, kahit gaano kadalas, ay sa huli humahantong sa bahaghari. Nais ng mga anghel na malaman mo, hindi nakalimutan ng taong ito. Hindi nabura. Hindi sumuko. May digmaan lamang na nagaganap sa loob niya. Ngunit kahit ang mga digmaan ay dumarating sa kanyang hangganan. At kapag natapos, nagbibigay daan ito para sa katotohanan. At ang katotohanan ay malinaw, may nararamdaman. May ugnayan. Mayroong isang bagay na higit pa sa katahimikan. Nararamdaman mo ito dahil konektado ang iyong kaluluwa. At ang mga konektadong kaluluwa ay hindi nangangailangan ng mga salita upang magkakilanlan. Nagsasalita ang katahimikan. Nagsasalita rin ang katahimikan.
At ang tanong na iiwan ko ay, naniniwala ka bang nagsasalita rin ang katahimikan? Ipinapakita ng Diyos na may tamang oras. Gumuguhit ang uniberso ng mga daang hindi nakikita. At kahit hindi mo makita ngayon, may isang bagay na inihahanda. Tulad ng mga binhi sa ilalim ng lupa. Hindi sila lumalabas agad. Ngunit sila ay buhay, lumalaki sa dilim, hanggang magbukadkad ng mga bulaklak na hindi inaasahan. Ganoon din ang nararamdaman ng taong ito. Iniingatan, itinatago, ngunit buhay. Inihahanda ang sarili na muling isilang sa tamang panahon. Damdamin mo, ang akala mong nawala ay naghihintay lamang ng kahustuhan. Ang pag-aantay ay hindi parusa. Ito'y paghahanda. At babalik ang echo ng katahimikan. Hindi bilang kawalan, kundi bilang sagot. Ngayon, sinasabi ng iyong mga anghel, panatilihin ang pag-asa. Hindi dahil kailangan mong kumapit sa nakaraan, kundi dahil may mga revelasyon ang hinaharap. Ang totoong bagay ay hindi nalulusaw. Ito'y nagtitiis. Ito'y tumatawid ng distansya. Ito'y hinahamon ang mga anino. At sa tamang panahon, ito'y babalik. May lakas. May kaliwanagan. May katotohanan. Walang distansya ang kayang magpawala ng totoong bagay. Walang anino ang kayang takpan ang liwanag na isinilang upang magningning. Walang katahimikan ang sapat na malalim upang pigilan ang echo na bumalik. Tinatawag ka ngayong maniwala sa di nakikita. Magtiwala na ang uniberso ay nagtatrabaho na para sa iyo. Na isinulat na ng Diyos ang isang bagay na mas malaki kaysa sa sandaling ito ng pag-aalinlangan. Sinasabi ng mga anghel ng tagapangalaga, huwag matakot. Ang totoong bagay ay laging nakakahanap ng daan pabalik. Ipikit mo na ang iyong mga mata ngayon. Isipin mo ang sarili mo sa isang bukas na bukirin. Sa iyong harapan, may isang kalsadang pinapailawan ng banayad na ilaw ng dapit hapon. Sa abot tanaw, may isang taong naglalakad. Kahit malayo, nararamdaman mo, siya yon. Mabagal ang mga hakbang, ngunit tiyak. Bawat hakbang ay naglalapit. Bawat sandali ay nagpapaliit ng pagitan. Ito ang larawan ng inihahanda ng uniberso, mga muling pagtatagpo. Mga muling paglapit. Mga kasagutan. Ang katahimikan ay hindi parusa, kundi pahinga. Ang anino ay hindi katapusan, kundi pagsubok. At ang distansya ay hindi talo, kundi paghahanda. Walang luha ang naaksaya. Bawat panalangin mo ay pinakinggan. Bawat malungkuting buntong hininga ay tinanggap ng Diyos. At ngayong pinaalalahanan ka na hindi ka kailanman nag-iisa. Ang totoong pagmamahal ay hindi nawawala dahil isinilang ito sa kawalang hanggan. At ang kawalang hanggan ay hindi nakakakilala ng paglimot. Maaari mong maramdaman ang bigat ng pag-aantay, ngunit kailangan mo ring kilalanin ang kagandahan ng pag-asa. Ang pag-asa ay apoy.
Ang pag-asa ay tulay. Ang pag-asa ay hiblang nag-ugnay sa dalawang kaluluwa kapag ang lahat ng iba pa ay tila naputol. Hayaan mong magliyab ang pag-asang ito sa iyo tulad ng kandila sa gitna ng gabi. Sapagkat basta ang isang maliit na apoy upang mapaalis ang kadiliman. Tandaan, maaaring mahaba ang katahimikan. Ngunit ang alingawngaw ay laging bumabalik. At kapag bumalik ito, dala nito hindi lamang mga alaala, kundi mga paghahayag. Itanim sa iyong kaluluwa ang katiyakan na ito, ang itinakda para sa iyo ay hindi maaaring nakawin. Ang isinilang upang maging katotohanan ay hindi maaaring burahin. Ang isinulat ng Diyos ay nananatili kahit sa harap ng mga anino. Ngayon, natanggap mo ang mensaheng ito bilang isang tanda. Isang tanda na hindi ka nakalimutan. Na hindi ka nawawala. Na mayroon pa ring mas malaking layunin sa lahat ng pinagdaanan mo. Naway mapuno ng liwanag ang iyong puso. Naway magbukas ang iyong kaluluwa para sa hinaharap. At naway manatiling matatag ang iyong mga hakbang kahit na tila tahimik ang daan. Dahil walang tahimik na daan ang walang laman. Laging may mga di nakikitang alingawngaw. Laging may mga banayad na palatandaan. Laging may isang mas mataas na puwersang gumagabay sa iyo. Kung nakarating sa iyo ang mensaheng ito, ito ay sapagkat kailangan mong marinig. Hindi ito nagkataon. Ito ay ang uniberso na sumasagot sa iyong mga pinakamatinding tanong. Ito ay ang Diyos na nagsasabing hindi ka nag-iisa. Ito ay ang mga tagapagbantay na anghel na humahawak sa iyong kamay at bumubulong ng pag-asa. Ngayon nais kong tanungin ka, anong salita sa mensaheng ito ang pinakatumimo sa iyo? Isulat sa mga komento. Maaaring pag-asa, maaaring katahimikan, maaaring mga palatandaan. Ang bawat salitang pinili ay isang alingawngaw na nagkakalat din. At kung ang mensaheng ito ay nagdulot ng aliw sa iyong puso, mag-iwan ng like. Ang simpleng kilos na ito ay nagpapahintulot ng mas maraming tao na makatanggap ng parehong pagkalinga. Ibahagi rin ito sa isang tao na sa tingin mo ay kailangang makarinig ng mga salitang ito. Maraming beses, ang uniberso ay kumikilos sa pamamagitan ng maliliit na pagkilos. At ang iyong pagbabahagi ay maaaring eksaktong palatandaan na hinihintay ng isang kaluluwa. Kung nais mo pang patuloy makakatanggap ng mga mensahe tulad nito, mag-subscribe sa channel. I-activate ang kampanilya upang ang mga tagapagbantay mong anghel ay gamitin ang bawat video bilang sagot para sa iyong mga araw. Ang bawat bagong mensahe ay magiging tulad ng isang ibinubugsong bagong pag-asa. At tandaan, dito ay isang ligtas na puwang. Isang lugar kung saan maaari kang pumunta tuwing kailangan mo ng aliw, ng direksyon, ng mga palatandaan. Ang uniberso ay nagsasalita sa katahimikan. Kumikilos ang Diyos sa hindi nakikita. At ang iyong mga anghel ay palaging nakakahanap ng paraan upang maabot ka. Kaya, huwag mong itago para sa iyong sarili lamang. Ikalat ang liwanag. Sapagkat kapag iyong ikinalat, ito ay dumadami.
At huwag kalilimutan, walang katahimikan na permanente. Walang anino na pangmatagalan. Walang paghihintay na walang kabuluhan. Ang totoo ay babalik. Ang liwanag ay muling magniningning. Ang ipinanganak sa puso ng Diyos ay hindi kailanman mawawala. Isulat sa mga komento ang salitang nakaantig sa iyo. Mag-iwan ng like kung ipinagkaloob sa iyo ng mensaheng ito ang kapayapaan. Ibahagi ito sa isang espesyal na tao. Mag-subscribe at pahintulutan na dumating ang mga bagong salita sa iyong puso. Iginagalang ng uniberso ang iyong pananampalataya. At ang mga anghel ay nagdiriwang na ng mga darating pa. Huminga ng malalim. Maramdaman ang kapayapaan. Tanggapin ang katotohanan ito, ang echo ng katahimikan ay muling bumabalik. At kapag ito'y bumalik, hindi ito magiging walang laman. Ito'y puno ng mga sagot, pagmamahal at muling pagkikita.